Kuya Lito T V.
Okay, new vlog ulit tayo ngayon. Ay maingay na naman ang ating background. Ito, na ano muna tayo sa tindahan, na nagpalista muna tayo. At yan ang lulutuin natin at saka itlog. At ito, dadagdagan ko ng ano yan, ng kanin sa sangag ko. At nagluto pala ako ng karang uh, kagabi ng ito. Ang aking version na tag dito, ah, uh, leche flan. Bago tayo magluto at mamaya hugasan ko yan, maglinis muna tayo sa labas. At dagdagan natin to yung ating gagawin sinangag dahil mali, uh, kukunti lang yan. Dagdagan natin ng kunting kanin. Magsasaing tayo rito sa rice cooker. Ayun. Linis muna tayo sa labas. Ayan si Mingming natutulog. Tapos dito nga pala ako na natutulog kasi nga tag-init na ngayon, kailangan na mahahanap tayo ng lugar na medyo malamig-lamig. Ayan na yung ating sinaing. Alam ba ninyo, kapag ako nagsasaing, ito, teknik ko lang to. Ito, uh, ginagawa ko lagi ito. Kapag nagsasaing ako, nilalagyan ko ng konting suka. Bakit? Para ano, yung hindi sa kagad mapanis, lalo nga ngayon pag tag-init. Para makatipid tayo, nilalagyan ko ng suka siya ng mga isang ganito. O kaya kalahating kutsara. Pang ano lang, pang iwas panis lang. Kasi nga, lagi kasi ako napapanisan, kaya nalagyan ko ng suka. Hindi na, at saka hindi naman siya naglalasang ano, ah, suka. Kailangan konti lang siya. Kumbaga, i-ano mo lang yung ano, yung tubig na para hindi siya mapanis. Ah, ito ganito ang paglalagay ko eh. Ah, mali ang ano, position ng camera natin. Oh, ganito. Ito. Ganito to. Yan, ganito. Ah, sisya na wala tayong holder ng camera. Ito, ito. Ayan. Ito, ganito lang. Ito, try nyo. Mga sinaing nyo, hindi agad, hindi agad-agad na ma mapapanis kapag kayo ay nagluto ng kanin. Ay, saksak na natin dito at lalabas na tayo. Yan, yan. Yan na. Hmm. At tapos niya, lalabas tayo at para tayo ay maglinis dun sa labas sa, sa aso natin. Kaya muna, muna natin to bago tayo lumabas. Dahil nga ay linisan muna natin yung nasa labas yung ano ng aso bago tayo sa sa loob. Bakit puting-puti itong camera natin? Okay, lalabas na tayo. Ayan, lalabas na tayo.
Ayan, wawalisan natin yan. Ayan si, si Whitey. Dati, dito nakatali yan. May nagrereklamo na abot daw sila. Baka daw sila makagat. Kaya ginawa namin, dito na lang namin nilipat at gumawa ako ng bahay-bahay niya. Ayan, tinali ko sa amin. Ito, magugulo na naman sila oh. Ayan, kawalisan natin dito. Ayan, umpisa na natin paglilinis at binabad ko pala muna yung kainan ng aso para naman malinis-linis. Ayan, ang wawalisan natin. Kasamahan ninyo ako paglilinis. Buti ngayon ay ma makulimlim ang panahon ngayon bago tayo mag maglinis-linis dito sa paligid. No? Kaya ng puti ng buhok ko ah. Oh? Wala talaga pag nagkakaedad na. Okay lang yan, laban lang yan patani. Ayan na. Nakikita na talaga yung hindi na tayo bata at no, nagkakaedad na tayo. Tabi dyan, tabi, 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 tabi.
Pilipit. Ayan, nagsilapitan na sila. Oh, lapitan na sila. Ayan o. Oh. Ah, mate. Ah, ayan na oh. Oh, oh. Galing niya. Oh, malinis na. Malinis na yung bahay mo. No, ayan oh. Oh. Malinis na ang bahay mo. Ayan, dyan siya nakatali sa may puno ng, ano bang, hindi ko alam ang pangalan ng puno na ito. Yung namumunga siya. Ayan. Ayan, malinis na siya. Hmm. Okay na to rito. Papasok na tayo yung sinain natin doon. Na tayo doon sa loob dahil nga meron tayong sinasaing para tayo ay magluto ng sinangag. Ayan na si Whitey ko. Ayan oh. Oh. Ayan na siya, nakatali lang siya dyan. Walang garapata yan. Lagi ko dahil nga lagi ko kinukutuhan yan. Hinuhukay ng manok yung pinaglibingan ng ng aso yung tuta. Oh. Kaya nilagay na, hindi mo na ako alam ito. No? Yung mga panabong kasi, saka nilagyan ko na ng takip. Yan. Tatakpan natin, baka mag-away.
Ayan. Ayan. Hinuhukay niya, baka lumabas yung ano, bangkay. Ito ang aso naman sa kabila, lumabas din. Mga panabong nila yan, yun, oh. Kasi wala yung mga amo, umalis. Meron lang pinuntahan yata ang importante. Ano ko, baka uminom eh. Kawalisin nga natin. Ay, check nga natin kung luto na ba itong ating sinaing para mag... Oh, luto na. Ayan, oh. Oh, oh. Ayan na. At patay na natin mamaya-maya ay palamigin natin bago tayo mag... magsangag. Hmm. Ayan, luto na ang ating sinaing at kumuha na rin ako. Nilagay ko na sa may bandehado. Ayan. Ito na ang ating isasangag. Pandagdag lang yan doon sa bahaw natin. Tsaka ito yung ating bawang, pampalasa man lang. At saka kuha tayo ng isang itlog lang yung isa lang yung halo kung isang itlog lang ito. Ito lang. Yan. Ito lang. Okay na yan. At ang ating mantika. Sakto na siguro itong mantika natin. Okay lang. Basta ma mag maglasang sinangag lang ay okay na yan. Hindi na tayo magpa, ano, pagpa aesthetic aesthetic na sinasabi nga nila o paganda yung ano, basta makaluto lang tayo. Okay na yun. Hangin muna tayo. Maya maya palamigin muna natin yung ating kanin bago natin lutuin o sangagin. Ah, init. Tag-init na kasi. Kailangan natin ay magpaano muna tayo, magpababa ng pa ng pagod tsaka pawis dahil nga nag-ano nga tayo doon, nag, naglinis tayo, nilinis natin yung ano ng aso. Ang ating naman yung area natin, ayan na. Ito na yung bahay ko. Ayan, yung pusa ko na nasa taas na. Ah. Dahil Marso na naman, hindi na naman tayo nito sa init, para naman tayo dito nasa pugon. Okay, maya maya pag nagluto tayo. Ayan, brown brown na siya. Pasensya na at madilim ang ating camera. Lagyan na natin ang itlog. Ayan ang ating itlog. Ayan na, lagyan na natin ang kanin. Ang hirap na kapag walang stand ng stand ang ating o tripod yung ating camera. Ayan na. Ayan ang ating sinigang, ah, singang, sinigang, sinangag. Nilagyan ko ng pampalasa yan. Nilagyan, nilagyan ko na ng powder na black pepper tsaka uh, garlic powder para mas ma, mas malasa-lasa na. Saka lagyan ko na rin ng, ng asin yan. Dudurugin na lang natin yan para lalong mag-manuot yung kanyang lasa. Yan na. Yan.
Ayan na siya. Nahalo ko na yan. Ay, hindi masyadong maano, against the light. Ayan na, ayan, maliwa, ah, maliwaliwanag. Ayan na, ang ating sinangag. Uh, maya-maya pwede na natin hanguin yun. Uh, pwede nang kainin. At upo muna tayo ito, magpahangin tayo dahil nga uh, ang init. Maya-maya at uh, pag ano na, uh, lagyan na natin sa plato at kakain na tayo sa ating sinangag. Yun lang muna ang ating ano, uh, kakainin muna natin ngayon dahil ang dami ng bahaw, sayang naman kapag maitapon na mapares lang. Kailangan sa panahon ngayon maging ano na tayo, uh, wise. Isangag natin yung ating mga lamig na kanin. Ito na ang ating sinangag. Masyadong maliwanag. Kain tayo. Ito na. Hmm. Hindi na. Kayo, anong, anong pagkain ninyo ngayon? Ah, tanghali pa lang ngayon. Anong pananghalian ninyo? Ako, ito lang ang pagkain ko. Sinangag. Mm. O, hanggang dito lang muna ang ating video. Pasalamat sa inyo. At sa susunod ulit, please subs- subscribe my channel at saka like naman sa inyo. At sana at dumami pa kayo at maraming salamat sa inyo sa hindi nyo pag-iwan sa akin kahit maliit pa ang ating bahay, mga video natin dahil bumababa ang view. Pero ganun pa rin, laban pa rin tayo. Sabi, sabi nga nila, pag walang walang tiyaga, walang nilaga. Kaya laban lang tayo, hindi man tayo sikat na na vlogger. Nandito lang tayo para mag-ano tayo ng mga video-video, uh, upload-upload. Uh, parang naglibang-libang lang tayo. Okay. So, susunod ulit, thanks sa inyo.